Bye, Lisa! Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Pebrero 11, 2023. Hello! Kamusta? Okay pa ba? Okay, sana no? Okay, sana nasa maayos kayo. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway naman dyan sa mga kapwa nating mananaya. Okay, so ngayong araw na ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 11, 2023. Okay, so bago ho tayo maglabas ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 10, 2023 sa nilabas na numero kada draw sa pareho ding araw. Alright, so okay. The results, Friday, February 10, 2023, 2 p.m. 064, 5 p.m. 188, 9 p.m. 206. Alright, so i-check natin sa 2 p.m. 2 p.m. 46 or 4064. Ayun, 04 lang ang nandito. Okay, check natin sa 5. Okay, kung meron ba si 5? 6, 4. Check natin si 9. Wala. Okay, dumako naman tayo sa 5, 5 p.m. 188. Check muna natin sa 2. Kung meron si 2. Okay, wala si 2. 1 lang. Okay, as you can see po, 188 <laughs> meron dito. Okay, 188. Ano po? Pero hindi buo. Ayan, magkaiwalay. Check natin sa 9. Wala din. Alright. Sa 9 p.m. naman tayo. 206. Okay, sa 9 p.m. Sana tayo? Okay, sa 9 p.m. 20 lang po ang nandito. Okay, kumulang tayo ng 4. Okay. Then, check natin sa 5. Eh, meron ba 5? No, wala. 6, 206. Sumobra tayo dito ng 8. Then, sa 2 p.m. Ito, 20. Kinulang tayo ng 2.
Okay, so kumpara naman natin ito sa mga nilabas natin noon ng mga 3D Lotto Swertres posibleng resulta sa mga nakarang araw po. Okay, so ito pong alas 2 na 20064, nilabas ko ito noong February 8. Okay, so ang 5 p.m. po natin lumabas ng 2 p.m. Naka-maintain po ba? In any order po ba? Kung ganun po, na-meet nyo ang mga requirements, nanalo po kayo. Pero kung hindi, sad to say, di kayo nag-maintain, hindi in any order, so wala. Then, sunod naman tayo sa 5 p.m. Medyo itong 5 p.m. malayo-layo na po ito, no? Okay, so nilabas ko po ito, Enero pa, Enero 12. Okay, Enero 12 pa, no? 881 ito po, ikaapat na numero ko po. Sa 2 p.m. po. 2 p.m. lumabas ng 5 p.m. Ang 5 p.m. naman po na numero lumabas ng 2 p.m. Okay? Then, yung huli, 206. Inilabas ko naman ho ito, medyo bago pa, no? Okay, ano, February 5. Okay, 2 p.m. din. Ano? Ikaapat. So, as you can see po, parang ikaapat, dalawang beses na naulit. Ikaapat, then, ito ikalima. Okay? Now, so yan lang po yung pagkumpara natin ng mga 3D Lotto Swertres posibleng resulta na nilabas natin ngayong araw, Pebrero 10, sa nilabas din na numero kada draw sa parehong araw nito. Alright, so I think na kumpara na po natin. Okay, sunod na ho tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Pebrero 11, 2023. Alright, so draw time. Okay, 2 p.m. Check muna natin ulit kung anong set ba ang lumabas. Puro ho set B. So set B po tayo. Okay, so okay. Generate po tayo. Alright, so sa 2 p.m. po, 202, 250, 025. Magkapareho lang po itong dalawa kung nakarambol po kayo. 017, 087. Okay? So yan po yung posible resulta po natin para 2 p.m. po, ano? Then, sunod naman tayo sa 5 p.m. Okay? Generate.
Okay, sa 5 p.m. po natin, 591, 938, 134, 038, 355. Okay, so sunod naman tayo sa 9 p.m. 9 p.m. po, set B. Okay, 9 p.m., 704, 783, 703, 797, 498. Alright, so yan lang po ang mga 3D Lotto Swertres posibleng resulta natin na nilabas ngayong araw para Pebrero 11, 2023. Okay, recap muna tayo. Okay, so recap. Okay, sa 2 p.m. po, 202, 250, 025, 017, 087. Then sa 5 p.m., 591, 938, 134, 038, 355. Sa 9 p.m., 5708, 783, 703, 797, 498. Okay, so ito po, no? Dito na po tayo sa suggestion and recommendation po. Okay. Meron kasing nag-comment na ano, hindi daw niya naintindihan. Alright, so ito po, ano po. Okay, so sa mga numero po natin, ito po ay posibleng resulta lang po. Okay, so maaaring lumabas, maaaring hindi. Ano po? Now, base po sa lumabas na mga ano po, mga resulta po, kadalasan pong lumalabas, example, piliin natin to, ano po, in yung 9 p.m. So, kadalasan po, yung lumalabas sa 9 p.m. is nasa 1, nasa 2, nasa 4, 5, medyo mahina tong 3, pero sa mga nakaraang araw, halos lumalabas yung nasa gitna. Now, pilian nyo po, say, pinili nyo po itong isa, yung number 1. I-maintain nyo po. Tapos, in any order po. Okay? Baka bihira lang po tayong nakakatarget. So, sa pagkakasunod-sunod po naman, Ang example, may mga panahon po na pag di lumabas, maaari lang po, maaaring may panahon na pag di lumabas yung numero natin or combination natin sa 9 p.m., maaaring lumabas ho ito ng 5 or 2 p.m. Kuha po? Okay, so ito naman pong 5 natin. Okay, 5. Kung hindi naman lalabas ng 5 p.m., maaaring lumabas ng 9 p.m. or 2 p.m. Okay, hindi mo po kailangan tayaan lahat. Pilian nyo lang po. Base po sa frequency, ito po, una, halos naman po sila. Pero base sa frequency, ito po at saka yung huli. Okay? Then, yung 2 p.m. naman po natin, maaaring lumabas ng 2 p.m., maaaring lumabas, kung hindi lalabas, maaaring lumabas ng 2 p.m., pero kung hindi lumabas, maaari ding lumabas ito ng 5 at saka 9 p.m. Ikaw na po ang bahala kung ano po yung numerong tatayaan nyo po. Ang advice ko po, mag-maintain kayo in any order po. Kasi po, kadalasan pong lumalabas ang mga hindi binigay kong mga numero. Say for example, kahapon lang yung 543. Yung 543 po natin, di ba kung di ako nagkakamali? Yung 543 po, inilabas unang numero ko po yun sa 5 p.m. Lumabas po ng 9 p.m. So example lang po yan, no? In exact order pa yon kahapon. So pilian nyo lang po, ito po. Pilian nyo lang po kahit saan po dyan. Okay? Pero kadalasan po, again, itong una at saka huli, kadalasan. Kadalasan po, ano, maaari lamang. Pero base po sa resulta ngayon, itong ikaapat at saka ano, ito, ikaapat, ikaapat, then ikalima. So, kayo na pong bahala. That is just suggestion lang po. Ano po? Okay. So, kung nalilito po kayo, paulit-ulit nyo lang po ulit-ulit nyo pong panoorin hanggang sa maintindihan nyo po. Ano po? Okay. So, hindi po tayo typical na ano po, isang numero. Nagbibigay po ako ng 5 numero kada draw po. Ano? Okay. So, pilian nyo lang po kung saan nyo feeling na mananalo kayo.
Pero ang ano po, suggested ko po, kadalasan rin base po sa ano po, base po sa lumalabas po. Kadalasan nasa una at nasa huli. Okay? Una at saka huli. Okay, so if you have time po, if you are really interested po na manalo, okay, punta po tayo dito sa community ko po, sa 3D posibleng resulta po natin. Tingnan nyo po yung mga videos po natin. Okay, as you can see, ang dami po pong videos nandyan. May mga kuan, may mga resulta po diyan. Halos araw-araw po tayo naglalabas ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta po, ano? Okay? Okay. So, I think that is all. So, punta na tayo sa acknowledgement po. For the suggestions and recommendation, dito na po tayo sa acknowledgement. Okay. So, thank you for the 1,870 plus subscriber po. Thank you for subscribing. 30 likers and the 327 viewers. Okay. Then, ito po, Nilia Lua. Thank you po, Master. Nanalo po sa 543. Maraming salamat, Panginoon, sa biyayang binigay mo. Congratulations po. Baka naman, piso lang po. Okay, send nyo po sa GCash ko po. Piso lang. Piso lang. Hindi ako naghingi ng ano pa. Yun lang po is token lang po para sa akin po. Just in case lang po. Okay? Then, Cheryl Villamonte. Thank you po, Master. Nanalo. Okay. Again, baka naman, piso lang po. Alright, so, <laughs> okay, so yan lang po. I think yan lang po yung ano po natin, no? Hearing for February 11 po, 2023. Alright? Again po, kung maaaring, ano po, maaari, no, kung gusto nyo po talaga na ano, kindly take time to read, take time to analyze the numbers that I am giving so that manalo kayo. Ano po, as you can see naman po, halos araw-araw ako. Simula nung Enero, halos araw-araw meron tayong resulta. Ano po, istadihan nyo po kung mayroon kayong oras. Okay?
Tingnan muna natin itong comment. Okay, so we have here Gudo Pilyaso. Boss, pahingi naman ng 3D, boss. Okay, Mr. Gudo po. Thank you for commenting po. Lahat po ng mga numero po natin, nandito na po sa latest hearing po natin. Kaisa lang po ako naglalabas po. Okay, so hindi po ako yung typical na alas 2 naglalabas, ano, yung alas 2, lumalabas ng alas 5, hindi. Isang labasan lang po sa akin. Alright, so I think yan lang po. Let this be your guide in betting sa ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta. Ano, 3D Lotto Swertres pala. So, to God be the glory. I hope that you are, ano po, manalo po tayo bukas. Okay, so I think that is all. Before we end, would like to ask, encourage you guys to please, please, please do subscribe. Ano po? Like and share our social media accounts po na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Okay, and last but not the least, please, please, please to listen to the recommendations and suggestions po. And also maintain lang po tayo, ano? Then, alamin natin ang flow ng ating sistema po, ng ating pagtaya gamit ang ating mga numero po. Sa ganun po, yung pinapangarap nyo pong manalo, eh syempre magkatotoo po. Ano po? So, thank you and God bless.